Putang ina yung nakakagulat ka naman.
Sabi niya, nagbabago yun.
Eh, oh. Ang bilis ni Carbon ayun, oh. Bike mayaman. Nakaka dalawang ikot lang sa Philippine Arena. Eh, oh. Mag-arena kami, oh. Oy. Tatlo kami. Si Mang Pax. Si Chris. Saka si, si Carbon Lodi. Carbon Lodi.
Carbon Lodi, mukha Carbon, oh!
Oh, mukha Carbon. Punta kami Philippine Arena. Yon, mamaya na lang. Woo! Putang ina yung nakakagulat ka naman.
Ayun, good day mga kabike buddy. Papadyak nga tayo ngayon papuntang Philippine Arena. Kasama ko dito si Mang Pakito at si Chris Mondihar. Dito nga kami dumaan sa East Service Road ng N L E X kasi ito yung pinakamabilis na daan papuntang Marilao, Bulacan kapag galing ka dito sa may Valenzuela City.
Woo! Arena kami, arena! Three Stooges.
Dito nga kami lumabas sa may Barangay Lias pagkagaling namin sa tollgate ng Meycauayan, Bulacan. Actually, maganda dumaan dito kasi puro light vehicle lang ang dumadaan dito. Bagtasin mo lang tong diretsong daan na to is lalabas ka na ng MacArthur Highway. But take note, lagpas ka na ng kaunti sa S M Marilao. Kaya konti na lang ang papadyakin mo papuntang Philippine Arena. And I'm sure that sounds great, right? Kidding aside, maganda tong route na to. Isa to sa paborito kong daan kasama yung dun sa kanto ng Malhacan, Meycauayan. Ang pinagkaiba nga lang nun, dun ang labas mo before S M Marilao pa. Siguro mga one point five kilometers pa yung layo ng papadyakin mo bago ka dumating sa S M Marilao.
Na kami. Oo. Ang bilis ni Carbon, ayun oh. No? Pati mukha, Carbon. Yun. Laps muna kami, laps.
Ayun, mga kabike buddy. Pagdating nga natin sa kanto ng Pa-Philippine Arena, is tumigil nga tayo kasi umihi yung dalawa. At doon na rin yung simula nung padyak namin na pasyal mode. Yung tamang kwentuhan lang, alam mo yun, kasi kababalik lang ni Cris sa pagbibisikleta. Kaya ganyan lang ang takbuhan namin. Para hindi mabigla si Cris, pati na rin ako, na once a week lang mag-ensayo. Minsan nga eh zero pa eh. Ang importante lang naman is nakakapadyak kami. Kasi malaki ang benefit ng pagbibisikleta at kahit anong ehersisyo. Basta in moderation lang. Mahigit two months nga namin hindi nakasama si Cris sa ride. Kaya marites mode lang kami pagdating sa Bocaue. Madami rin kami nakita nakakilala namin na hindi ko na sinama sa video. Gaya nila Kap at Katuro. Si Ate Nora na may picture pa sila at yung iba nakakilala ko lang sa mukha. Madami rin naman nagbabike dito sa Philippine Arena pag linggo. Kasi patag lang at medyo may distance din. Kagaya sa Taktak Antipolo, ang pinagkaiba nga lang is walang ahon dito, kundi patag lang. Maliban lang dun sa paakyat sa overpass, which is maiksi lang naman yun talaga.
Oh?
Oo.
Dami mong alam.
Dami mong alam, Lolo Pax.
Tampadyak nga.
Kaya binibentahan ka ni George ng second hand eh.
<laughs> Hindi ko na. Brand new yan.
<laughs> Ah, bago brand new ba yan?
Oo.
Gamit ni George O'Connor dati yan.
<laughs> Yung unang ronda.
Tapos eh, maliit na sa kanya.
Yung unang ronda Pilipinas.
Maliit na sa'yo.
Dami-dami pagpipilian doon, no? Okay.
<laughs> Ba't yan pa pinili mo?
Kaya ako pumili eh.
Yung puti, ayaw mo ng puti?
Kaya ako, tumihi.
Ba't pinili mo yung old, old model?
Itong, bra, itong bagong gawa. Yung, yung ginawang ano, manggad.
Bago gawa eh. Old yung ano niya, yung design.
Manggasan na ano. Bago na. Ako nagkaroon ng ano si Chris ng jersey.
Uh, <laughs>
Sabi niya, pinaglumaan ko yun. <laughs>
tanga, si ano kumorder niyan, si Analea, si Ann.
Yan.
Oo.
Yan umorder nito.
Ito, ito, ito ginamit ni ano eh.
Kinuha ko to, nakabundle pa. Marami kasama eh.
Partner ba yan? May medyas yan?
Oo. Alin?
Yun sa'yo, o up and down?
Up and down.
Walang medyas. Yung iba may medyas, no?
Hindi, eh, bibili ka.
Magkano pla magkano plus pag may medyas?
Ay, hindi ko alam eh.
Ito yung ginamit ni Crooks eh. Ha? Ito yung ginamit ni Crooks sa amin na mo. Nung naglami sila sa Tagaytay.
Ayun, so dito, tamang marites mode nga lang kami. Habang tinitignan namin yung mga nagzuzumba saka yung mga nagbabike. Kapag umaga kasi madami nagzuzumba dun sa gilid ng Philippine Arena. Actually, madaming nag-e-exercise dito. Like jogging, running, yan, zumba, saka cycling. Dito sa part na to, is ito yung way or yung bypass road papuntang Angat, Pugpog at Norzagaray, Bulacan. Magugulat ka na lang kasi dating damuhan yung way na to. Pero now, is napakarami na naglulutangan na establishment. Like Dunkin' Donut, Grind and Go, K F C, at marami pang tinatayo na hindi pa tapos until now. Kaya kung kababalik nyo pa lang sa pagbibisikleta at gusto nyong pumadyak na may konting distance, pero patag lang, is ito yung maire-recommend ko. Kasi subok ko na to. Hindi ka na mabibitin kasi fifteen kilometers mahigit. Yung one way pa lang ha. Pag galing ka ng Metro Manila.
Hintay ko yung dalawa. Hintay ko yung dalawa. Uh, bibidyoan ko. Dito na kami sa Philippine Arena. Ayun oh.
Daming tao, linggo kasi ngayon eh. Dami nagja-jogging, naglalab, saka nagsusumba. At tapos lang namin kumain. Eh, one to one to lang kami. Uwi na kami. Kami sa patubig. Sarap ng Valenciana doon. Bumili lang si Cris ng short. Yan. Na kami. Alas nuwebe pa lang, masakit na yung ano, araw.